Melissa! Melissa!
Tatlong araw nang wala si Melissa, umuwi sa kanilang probinsya sa Isabela.
Ah, ganun ho ba? Salamat ho.
Based on evaluated information gathered, supported by the captured subversive documents that we have, and uh, assessment report submitted to us by the commander of the operations group, kasalukuyang may komperensya mga top regional committee members dito sa isang lugar sa Tuguegarao. Ito na ang pagkakataon para mahuli natin ang mga regional committee members na yan.
Alam ko na kung nasaan ang safe house ng tatlong regional committee members.
Sargento, isama mo si Mando at lusubin niyo ang sinasabi niyang safe house na yan.
Alay, kumot kayo dyan! Kumot! Matibay! Ala, kumot! Alay, kumot! Kumot kayo dyan, mga inang! Alay, magandang habi! Habing Batangas! Alay, habing Batangas!
May pupuntahan lang ako.
Sige. Kumot! Kumot kayo dyan! Alay, kumot kayo riyan! Kumot! Alay, kumot! Palaklot kayo, misis! Kumot kayo riyan, misis! Alay, kumot po! Alay, kumot na matibay! Hawing Batangas! Kumot kayo riyan! Kumot!
Magawang payong!
Pabili ng Winston.
Melissa! Melissa! Melissa!
Ano ba nangyari?
May nagtangkang patayin ako. Mabuti na lang hindi ako napuruhan.
May nakilala ka ba sa kanila?
Wala eh. Malayo sila. May palagay ako mga taong labas.
Uminom ka muna.
Umuwi ka raw sa inyo.
Napasugod ako ng di oras eh. May emergency sa amin.
Sawang-sawa na ako, Melissa. Ang laki na ng hirap ko sa serbisyo. Ilang beses ko na pinuhunan ng buhay ko. Bakit hanggang ngayon sarhento pa rin ako? Ang liit-liit na sweldo ko. Hindi kaya naiisip ng mga nasa itaas. Nabuhay din ang pinupuhunan ng mga sundalo. Mabuti pa yung iba dyan. Wala namang ginagawa. Nasa opisina lang. Pero ang bilis ng asenso. Dahil malakas lang ang kapit nila sa kanilang mga opisyal. Ba't ganun? Hindi ko maintindihan yun. Bakit?
Bakit? Anong bakit? Bakit ka ng bakit lagi ka nagreklamo, nandiyan ka pa rin? Disgustado ka, pero hanggang ngayon hindi ka pa nagdidesisyon. Hindi ganyan, Boy. Kung nagsundalo ka dahil alam mo makakatulong ka sa bayan, bakit ka nagrereklamo? Ginusto mo yan eh. Kung nagsundalo ka lang dahil wala kang mapasukang ibang trabaho, eh bakit narariyan ka pa? Maghanap ka ng ibang pagkakakitaan.
Mabuti pa kayo. Binabayaran ng serbisyo niyo sa bayan.
May iba riyan. Para sa bayan din ang ginagawa. Isinusubo rin ang buhay. Pero walang inaasahang kabayaran.
Napasugod ka ng wala sa oras, Kalisa.
Gusto ko lang malaman kung anong kasalanan ni Boy Amores. Bakit kailangan siyang likidahin?
Siya ang humuli sa mga kasama nating mga miyembro ng Regional Committee na dahilan ng pagkabunyag ng ilang lihim ng kilusan. Kaaway natin si Boy Amores, Kalisa.
Labanan lamang ito ng prinsipyo sa prinsipyo, Ka Lando. Nagkataon lang na ibang prinsipyo ang pinaglalaban ni Boy at iba naman ang sa akin.
Yan nga ang dahilan kung bakit kailangan mawala si Boy.
Akala ko ba ang digmaang ito ay hindi tao sa tao, kundi prinsipyo laban sa prinsipyo?
Tao ang sumusunod sa prinsipyo, Kalisa. Kaya hindi lamang prinsipyo ang magtutuos, kundi mga tao ring sumusunod sa prinsipyo, sapagkat sila lamang ang may lakas at pwersa.
Ka Lando, hindi ba sa labanan ng prinsipyo, ang nananalo ay ang prinsipyo na babatay sa katotohanan lamang? Ang takot matalo ay yung hindi tunay ang kinakapitang prinsipyo.
Kalisa, nakalimot ka na yata sa mga alituntunin ng ating kilusan at nagpapadala ka sa iyong puso at damdamin. Alalahanin mo, higit na matimbang ang damdamin kaysa sa kaisipan. Kaya hanggat maaga, ay umiwas ka na na malaking sagabal sa ating kilusan ang pagkakaroon mo ng relasyon kay Boy. Para makaiwas ka, hanggat maaga, ay lumantad ka na.
Ikinalulungkot ko, Ka Lando. Hindi ko kaya. Sa iba na lang niyo ipagawa.
Kung gano'n ay hindi ka pa rin ganap ng mandirigma. Ang mabuti pa ay dumito ka na muna. At huwag ka na munang magpapakita sa bayan.